Ano pangalan mo, sir?
Vince, kuya.
Saan ka po nag-aaral?
Sa Bahit, kuya.
Magkano ang baon ng isang Bahit student sa isang araw?
Nasa 150.
500 a week, so bali 100 per day.
120.
Magandang hapon sa iyo, sir. Ano pangalan mo?
Sander Gonzales po.
Saan ka nag-aaral?
Academia de Polillo.
Magkano ang baon ng isang academian student sa isang araw?
150, sir.
200 lang po.
Magandang hapon sa iyo, kuya. Anong name mo?
Cleo po.
Saan ka po nag-aaral?
Colegio de Santa Filomena.
Magkano ang baon ng isang CDSP student sa isang araw?
Normally 100 pesos po.
Sa akin po, 150 lang po per day.
150 pesos lang po.
Magandang hapon sa iyo, sir. Ano pangalan mo?
Rafael po.
Saan po kayo nag-aaral?
Dito NHS po.
Magkano ang baon ng isang Dampol second student sa isang araw?
Usually po 50 pesos lang kasi malapit lang po ako sa school.
100 po. Kasama po yung lunch.
100 po.
Magandang hapon sa iyo, ma'am. Ano po name nyo?
Bea Tolentino po.
Saan po kayo nag-aaral?
St. Dominic Academy po.
Magkano po ang baon ng isang student from St. Dominic sa isang araw?
150 po.
100 po. Per week po kasi eh. 500 po per week.
Magandang hapon sa iyo, ma'am. Ano po name niyo?
Caitlin po.
Saan po kayo nag-aaral?
Santa Peregrina po.
Bilang estudyante ng Santa Peregrina po, magkano po ang baon niyo sa isang araw?
50 po. Minsan naman po nadadagdagan naman po pag may budget po si mama.
100 po. Minsan po 70. Minsan po 100, tapos ang ano po talaga baon, 50 lang po.
Magandang hapon sa iyo, sir. Ano name mo?
Justin po.
Saan ka po nag-aaral?
Sa Berillo po.
Bilang student ng Berillo, magkano binaba mo sa isang araw?
50 po.
Minsan po 70 po eh.
80 po.